Hello guys, good morning, good morning. Pahinga muna. Katatapos lang namin mag-ayos ng kwan ay fire extinguisher. Ayan. Ang dami oh. Pahinga-pahinga muna pag may time. Mahirap yung paspas sa trabaho. Hindi tayo tatagal sa malayong lugar pag tayo paspas ng paspas sa trabaho. Kailangan ni balance tayo sa trabaho. Medyo malamig pa dito guys, kaya makapal pa yung jacket ko. Baka next month sa Ramadan siguro magtataginit na. Tapos lilipat kami do sa kabilang fabrication. Kasi karamihan doon Muslim, half day ng half day lang this month. Adjust yata ang kwan pasimula ng Ramadan. Kaya mag-half day lang sila. Ngayon wala na magtatrabaho doon. Kaya lilipat kami ron sa kabila. Magagrind yata <laughs> kami ron. Magagrind. Okay lang yun. At least may trabaho. Laban lang, laban lang. Para sa pamilya, laban lang, laban lang. Walang susuko. Tayo guys, maganda dito sa ilalim ng puno. May mga puno dito guys, kaya masyadong malamig. Yung mga puno, pinagpuputol na yung sanga oh. Kasi pag mahaba na yan, pinuputol na. Yung nasa labas, oh, pinutol na. Oh. Kaya pag masyadong mahaba na, nakakwan siya guys, nasasapak yung sanga pag mahaba na. Sobrang bigat guys ng kwan, ng dahon niya. Tapos pag lumakas yung hangin, yung hangin niya pag lumakas, giwang-giwang siya, mababali yung sanga. May naiwan pa guys na isa. Kaya pinuputol nila. Pero pag malaki na naman ang mga sanga, hindi na nila pinuputol, pinababayaan nila mataas na. Pag yung sanga ay malaki na, kasi matibay na yun eh. Hindi nila kailangan putulin.
Ang gaganda nga ng kahoy dito. Ito, ganda matulog dito guys. Yung maglagay ka lang dito guys ng duyan dito. Tali mo lang dito. Yung duyan dyan, oh. Tali mo lang dyan. Tapos, tali mo doon sa kabila. Dito ka hihiga, oh, sa duyan. Duduyan-duyan ka. Kaso, wala dito nagtitindang ganun eh. Yung ganun duyan. Pilipinas lang meron nun. Dito, wala akong makitang ganun eh. Saudi. Sarap sana din matulog. Pag break time. Pag break time lang tayo tutulog. Baka tayo mahuli ng mga manager dito eh. Yari tayo. Yari pala ako. <laughs> Mahuli ka na tutulog, sleeping duty. <laughs> Terminate. Uwi ng Pilipinas. Ayan. Ganda. Sarap lang yan pag tag-init. Punta ka sa ilalim. Malamig ang hangin dyan eh. Ngayon, medyo malamig pa. Hindi maganda sa ilalim yan. Masyadong malamig. Masyado. Over sa lamig. Hello guys, thank you for watching. Subscribe and share. Thank you po guys. Ingat po kayo lagi. Kung saan man kayo sa sulok sa mundo. Lagi po kayong mag-iingat at ligtas sa anumang uri kapahamakan at karamdaman. Thank you for watching. Subscribe guys and share. Thank you very much.